Online ang pagsasayaw ng gobernadora ng Samar habang pinapaulanan ng pera. Depensa ng gobernadora, tradisyonal na sayaw ang kuratsa at hindi pagpapakita ng karangyaan. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Mabilis na kumalat online ang pagsasayaw na ito ni Samar Governor Sharee Ann Tan habang pinapaulanan siya ng mga twenty at fifty pesos na perang papel. Hindi nagustuhan ng ilang netizen ang anila'y pagpapakita ng karangyaan, lalo sa gitna na anila ng pagkwestiyon din ng iba sa kung may mga politiko ba na personal na nakikinabang sa ilang proyekto kontra baha. Pero depensa rin ng ilang netizen na pamilyar sa sayaw, bahagi ito ng kultura ng mga taga-Samar at iba pang probinsya. Agad ding naglinaw ang opisina ng gobernadora. Hindi anila ito kuha sa isang marangyang hapunan at walang kinalaman sa anumang programa o proyekto ng gobyerno. Kuha nila ito sa Hermano Night ng Pista ng Catbalogan na kabisera ng probinsya. At ang sayaw ay ang tradisyonal na kuratsa. Matagal na anilang tradisyon sa Samar at Leyte ang pagsasayaw ng kuratsa, kung saan bahagi nito ang pagsasaboy ng pera o tinatawag na gala. Sinisimbolo raw nito ang pagiging mapagbigay at pagbabayanihan. Hindi anila ito pagpapakita ng karangyaan, kundi gawaing matagal nang nakaukit sa pagdiriwang anila ng pananampalataya at kaisahan. Anila, nirerespeto nila ang pananaw ng ilan na dapat umiwas sa ganitong aktibidad ang mga public official. Pero ang pagsali nila ng gobernadora sa Kuratsa ay para ipagdiwang ang pagkakakilanlan ng mga Samarnon at suportahan ang kanilang mga isinusulong at sa pagkakataong ito para sa simbahan at mga komunidad. Lahat din anila ng mga nalikom na pera sa Kuratsa ay dinonate sa mga simbahan sa Catbalogan. Ipiniliwanag na rin ng National Commission on Culture and the Arts na ang Kuratsa ay hindi lang sinasayaw tuwing may piyesta, kundi pati na rin sa mga okasyon tulad ng kaarawan, baptismo, kasal at mga sports event. Sabi ng Civil Service Commission, wala silang nakikitang masama sa pagsayaw ng gobernadora kung pagbabasehan ng aspetong kultural. Pero di raw dapat kalimutan ang mga limitasyon.
Meron tayong mga restrictions in terms of conduct ng government officials, like say, uh, it may be construed as violating the rules on modest or simple living. Di ba nakalagay din sa civil code natin, walang ostentatious display of wealth. Di ba?
So pwede po mag-celebrate pero iwasan na lang yung pagtapon ng pera?
Uh, medyo, uh, hindi naman sa iwasan, timplahin natin.
Sakali may maghain ng reklamo laban sa governor, sabi ng C S C, ang Department of Interior and Local Government o D I L G ang mag-iimbestiga rito. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, twenty-four oras.
Ala. Kadiri.